Starter ng M three, share ko lang kung paano mag-repair ng nag-iisa ka lang gamit ang alambre at long nose, pang bend natin sa alambre. Ayan, check nyo yan, ayan, ganyan yung ginawa ko. Inipit ko yung dalawang carbon. Kasi mahirap talaga mag-repair niyan pag mag-isa ka lang. Ayan, try natin na ipasok. Ayan. Pang M three to ah. Pang M three. Tapos gumamit ako ng patungan. Yan. Solenoid ng starter ng Jeep yan. Ginawa ko lang patungan. Bahala na kayo dumiskarte. Ngayon, pasok natin. Yan. Mag-isa lang. Pag nag makita nyo yung armature nyo na medyo maitim na yung, yan yung tanso na yan. Lihain nyo bago nyo ikabit. Bago nyo isalpak. Para maganda yung daloy ng kuryente. Mas maganda mag-start siya. Yan. Bunutin na natin yung alambre. Medyo nakaano na yung ano eh, carbon yan eh. Nakatutok na doon sa may mismong mga ano niya. Okay. Ganyan lang yung itsura oh. Tapos babaon ko pa yan. Okay, swak. Diba? Ganyan oh. Mag-isa ka lang.
Namimiss ko na ang I love you mo. Sorry na, baby ko, huwag ka nang magtampo.